Pa, wala man namo ikuha imo ang 100.
Dali, Yumi, kay atong ipalit og pagkaon.
Gahi jud mog ulo mong duha. Bantay mo nako be.
Kapuya, oy. Gipapalit pa jud ko ni Papa og pantalon niya nya wa pa jud ko gipadalan og kwarta. Wa ko'y pangpalit. Wala nagpadala si Papa og kwarta, wala pa ko kakaon niya. Perti na jud kayo kong gutuma. Mopauli na ko, Tito B, basin naa na si Yomi naglimpyo.
Isa, napalit na ko pagkaon, gutom na ko.
Pantalon ra man ay sinina ni Papa kay wa man nagpapalit si Papa sudan sa atuwa og kanon.
Gutom na kaayo ko, Ate Elsa. Sige ko paninhe si Papa way trabaho.
Asa ba si Papa, Mayumi?
Natulog pa man si Papa, Elsa, bago pa naabot siya ganiya.
Kinsa di ang kauban, Mayumi, na nanglakaw?
Iyang mga amigo, niadto sila sa babae na lubo na short.
Kay pa si Papa kayang siguro kay ang babae kita wala jud tay gisiguro bisan anak kaniya.
Mausod, Elsa, wasod kaluoy ato ang imahan. Bisan na siya asawa niya, lahi na unta iyang uyabanan.
Gutom na kayo ta karon, Mayumi, ang sama natong buhaton?
Elsa, manguha tag kwarta ni Papa, palit na to og makaon na to.
Sige, Yomi, manguha ta. Tara na.
Tara sa.
Ang lindot ani, Yomi, ikaw na lang kuha sa kwartang Papa kay ako dili ko musumbong.
Sige, Elsa, ako ray kuha sa kwarta ni Papa. Kanina, naa pay 100 si Papa, ako ang ikuha. Palit naming Elsa, oy, basi musakpan ni Papa karon. Elsa, araw kwarta 100, palit na ta.
Dali, Yomi, kay atong ipalit og pagkaon.
Tara na, Elsa, sakit na ako ang tiyan.
Mata na gid taon. Manawag na putro ako mga amigo. Yun na pa murag abierto man akong bag. Asa mo tong 100 diri ah? Murag ikuha sa utulan ni Elsa ni Mayumi ba? Pantera ni sa kuha ng mga bata. Kuha akong 100 kamo pa to ipansuroy na sa akong mga barkada. Tuon ko mga bata abi.
Ay, tuara ang duha o padulong sa tindahan nila ni Tatay Jose. At tuon ko ning duha be. Ilsa! Yume! Kamoy nagkuha sa kuwang 100 diri ah. Isuroy pa to na mo ni sa akong mga barkada niya ba?
Hala si Papa!
Ilsa! Yume! Ang kwarta nga 100 iuli na rin sa kuha kay isuroy na mo na sa akong mga amigo ron.
Ikaw, manggudumi mo pa, manggudumi ko ang 100 ni Papa. Pa, wala man may nagkuha sa imong kwarta pa.
Malamang, Ilsa, kay gutom na guta. Unsaon na nato ni? Dili sud ta kakaon ani. Pa, wala man namo ikuha imo ang 100.
Itugaan na lang Mayumi kay mabunalan na punta karon.
Aha man nimong ipili sa ong mapasmuta ong bunalanta.
Sige Yumi, dili na lang nato i hatag ang kwarta ni Papa Yumi kay sakit naman pud akong tiyan. Pa, wala lagi may nagkuha sa imong 100.
Gahi jud mog ulo mong duha. Bantay mo na ko be. Bantay mo na akong duha. Kamot ninyo be. Oh. Imo Yume. Usa man ninyo. Mo man ning 100. Nga gahi kay mog ulo ha. Up.